Susunod sa Cebu template sa pagbebenta ng bigas sa halagang ₱20 kada kilo ang ibang probinsya sa Visayas na inihayag kamakailan ng Department of Agriculture noong Miyerkules, Abril 23 sa Cebu Provincial Capitol, alinsunod sa inisyatiba ng kasalukuyang administrasyon. Ito ay kasunod sa programang Sugbo Merkado Barato para makahatid ng mas murang bigas sa kanilang nasasakupan. Sunod nito ay magsisimula ang rollout ng programa sa susunod na linggo kasama ang mga gobernador ng mga rehiyon sa Visayas na kinabibilangan ng Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Negros Island Region. Napagkasunduan nilang sundin ang Cebu template ng programa sa iba't ibang probinsya sa Visayas. Ayon kay Aklan Governor Jose Enrique Miraflores na maswerte sila na nasundan nila ang ginawa ng lalawigan ng Cebu at maiangkop ito sa kanilang mga lugar. Sa ilalim ng P-20 program ng Department of Agriculture, mabibili ang bigas sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated sa halagang 33 pesos kada kilo sa mga probinsya. Pagkatapos ay ibebenta ng mga lalawigan ang bigas sa kanilang mga nasasakupan sa halagang 20 pesos, kung saan ang 13 pesos na difference ay sasagutin ng local government unit at ng pambansang pamahalaan sa halagang 6.50 centavos kada kilo.
Because each of our provinces has different, ano naman eh, iba-iba kami eh, iba-iba kami lahat. So, yung pinaka-swerte lang namin is we already have a template in Cebu. Doon na lang kami i-work namin kung ano yung ginawa na ng Cebu. Of course, I will also talk to our officials kung sino pa yung targeted namin na when we get back to our localities, yan yung assignment na agad namin.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!